Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kanyang sinabi, "Ito ang kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabbi?" Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. "Halikayo at tingnan ninyo." Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na yaon. Nooy mag-iikaapat na ng hapon. Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan na namin ang Mesiyas." Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipangangalan ko sa iyo'y Cephas." Ang katumbas ng ngalang ito'y Pedro. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga Katola Kids! Ngayon po ay ang ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Mga Katola Kids, lahat po ba tayo ay kilala si Jesus? Siyempre mga Katola Kids, tayo ay kilalang kilala natin si Jesus at mahal na mahal natin siya. Mga Katola Kids, sino naman dito ang gustong maging tagasunod o alagad ni Jesus? Lahat tayo ay maaaring maging tagasunod o alagad ni Jesus. Kahit kayo ay mga bata pa lamang mga Katola Kids, kayo ay maaari nang maging tagasunod niya. Dahil kung kayo ay gumagawa ng kabutihan sa kapwa ninyo bata, sa mga matatanda, sa lahat ng mga nakakasalumuha ninyo, ay maaari na kayong maging alagad ni Jesus.
Mga Katola Kids, bilang paggunita sa National Bible Month ngayong Enero, tayo ay inaanyayahan na magbasa, magbuklat ulit ng Biblia. Dapat mga Katola Kids ay kailangan natin magbasa ng Biblia. Kung sa ganun, ay maibabahagi natin iyon sa lahat ng mga tao ang mabuting balita ni Jesus. Mga Katola Kids, importante din na tayo ay mag-a-attend ng misa tuwing Sunday at mananalangin tayo, magdadasal sa Kanya sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob niya sa atin. Tayo ay humingi na rin ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan at maghingi tayo ng guidance sa Kanya sa pang-araw-araw na pamumuhay. Tayo ay dapat maging mabuti sa ating kapwa. Kung sa ganun ay makapiling natin si Jesus. Maging ganap tayo na tagasunod o alagad ni Jesus dito sa lupa. Yan, maganda yan mga Katola Kids. Kahit mga bata pa lamang kayo, kayo ay kahit sa simpleng mga bagay ay maibabahagi na ninyo ang mabuting balita ng Diyos. At dyan nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katola Kids!